Good morning mga idol. For today's video mga idol, gusto lang nako i-flex ang trabaho namo sa una sa isla mga idol. Dili ra pagpanagat ang among trabaho mga idol o pag-uma pud mga idol. Dili pud ni kabintahaan ang akong amahan mga idol kay sa kabahin sa pag-uma. Eksperto pud ni akong amahan mga idol og sa panagat dili sad pabintaha. Ang kaning akong brother mga idol, gaabuno na siya mga idol, di pud ni kamao modaro og mo sanggot mga idol. Pero ang among amahan mga idol, mangtas kay mo daro og mo sanggot mga idol kay naa may sanggutan akong lolo sa ano mga idol. Kamao siya mo sanggot mga idol kay og busy akong lolo sa una mga idol, siya may pasangguton mga idol. Pero kami mga idol, wa may kabalo sa iyang talent, sa uban niyang talent mga idol. Kay lagi gusto lagi ta nila pa eskwelahon. Mao nang dili ta nila tudloan sa tanang talent nila. Nya kay wa man tay hilig sa eskwela mga idol, ang bulakbol ang hilig nato sa una mga idol. Pero okay ra mga idol, wa ta nagmahay mga idol. Saon na mga idol. Wa mahilig ang eskwela nato mga idol, hilig mo na magsuroy-suroy. <laughs> Oh, ay. Ito mga idol, og dili ta kahuman og eskwela mga idol, mao ra gyud ni trabaho taon sa mag-uuma mga idol. Manang experience mo sa akong amahan mga idol, na ingani ra gyud ang trabaho kung dili ta kahuman og eskwela. Saon man tapulan man mo eskwela mga idol. O karon ako mga akong amahan mga idol, o gadaro na siya mga idol. Ingani na ang talent sa akong amahan mga idol, magdaro. Pero kami ani mga idol, di jud mi kabalo ani mga idol. Kay lagi di lagi mi niya pakupton og daro mga idol. Kay paeskwelahon lagi mi niya mga idol kay di, gusto niya dili mi mahisama niya. Pero unsaon mo mga idol, hadlok mo mag-eskwela mga idol, gusto mo magsalaag mga idol. Og gisalaag na tag Cebu na mga idol. Gibiyaan ako na yung pag-uma diri mga idol kay nangita sa atong swerte, mao nang naabot ta diri sa Negros mga idol. Manang ako nang i-flex ang trabaho namo sa una mga idol. Mao ni trabaho namo sa isla, sa Bantayan. Kung dili managat, mag-uma. Kung timpo ting pugas, biyaan na sa kong amahan ang pagpanagat sa mga idol kay medyo hangin-hangin po ng mga idol kay tinghabagat man po ng mga idol, manang focus po ng akong amahan mga idol og pamugas og mais kay panahon sa ting kulyada na mi makaon mga idol. Kay kaning panagat mga idol, dili mas tanang panahon maayo ang panahon. Nang may kay diskarte akong amahan mga idol, dili gyud mi magutman mga idol sa panahon kaniadto mga idol. Og niyan saging niya mga idol, oh, wa na siya kato og tuba mga idol, gituba ni kong uyuan mga idol kay mahinog na sa punuan. Thanks for watching.